Alright mga kapatid, welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy TV. Punta kami ngayon ng Hong Kong kasama yung tropa nila Boss Mike. Dito rin, yung si Takeru Miyamoto, Macmac Pablo, and si Chris Ulo. Kasama rin namin sa isang babae, si Mima Alicia. So guys, marami tayong pupuntahan mamaya. Abangan ninyo yung flight. Ano oras flight natin, Chris? Ano oras? 7:30?
Ha?
7:30? 7:30 tayo mamaya.
Oo, 7:30.
Ayan, 7:30.
Mamaya. Ah, sige, sige. Ingat. Oh, okay.
So, busy-busy yung mga tropa.
Okay, bye.
So, abangan nyo na lang yung susunod namin na gagawin doon. Marami pa kaming pupuntahan. At hindi ko na alam kung alam pa pupuntahan namin eh. Pero marami pa kaming mga gagawin. Pero habang busy si Boss Mike. Boss, ano pinagkakabala mo dyan, boss?
Yung ating ano tawag doon, e-travel.
E-travel. Boss, may balita ako ah. Boss Mike lang daw malakas.
Gago.
<laughs> Boss, ano sikreto nito, boss? Ano sikreto nito?
Tangina nyo, tingnan nyo, utusan nyo nga ako. Ako gumagawa nito.
Ang ganda ng ano nito.
Dapat kayo gumagawa nito eh. Puta.
<laughs> Ang sarap. Pre,
Oo, ang ganda.
ang sarap. Ang sarap pala maging vlogger ni Mike Cervera.
Oo, puta, ganyan pala. Oo, eh, si Pastor.
Ano?
Eh, isang ka pa.
Si Pastor Mike tayo.
Sagot lahat. Pastor, salamat sa pa-Hong Kong, pa-shopping, pa 1 million each. Salamat, thank you. Oh, ingit na naman. <laughs>
Marami na mababad trip dito, Chris. Ano? Marami, kasi pasalamatan natin si Pastor.
Oh, Pastor, oh, ingit na naman.
Pastor.
Oh, issue nyo kami, issue nyo kami. Issue nyo kami. Pag-usapan nyo kami. Mga gago. <laughs>
<laughs> Ikaw, Mac, pare. Pare, wala ba? Salamat yung kay Pastor, pare.
Papasalamat kami kay Pastor kasi kung hindi dahil kay Pastor, hindi kami makakapunta ng Hong Kong.
Oo. Pastor, maraming salamat sa...
Hayaan mo, huwag ka mag-alala, Pastor. Ikakamusta ka namin sa mga kulto mo roon. <laughs>
<laughs> Ay, ayan.
Oy, mga DD shit, wala kaming binabanggit na pangalan, pastor lang. Gumagana na naman yung katangahan nyo. Pastor lang sinasabi namin. Ah, pastor lang. Oo, maraming pastor.
Ayun, Pastor lang.
Kapitbahay ko, pastor din. <laughs>
Papastor ka na rin, di ba?
Kapitbahay din ako pastor eh.
So, ayan. Oh, marami kayo pupuntahan mamaya.
Magpapastor ka na rin, di ba?
Abangan ninyo na lang.
Oo, kaya...
So, day of the ano pa lang to. Papunta pa lang tayo.
No, papunta pa lang, abangan nyo kami ron. So, kita-kita tayo doon.
Hey.
Pa ako sa size 10 ah. <laughs>
Alright mga kapatid, so kalapag lang natin yun dito. Time check, 10:45 na ng gabi. Nakalapag lang dito ng aeroplano namin at papunta kami sa aming destination sa hotel. Medyo na makakatuwa lang kasi walang jet lag, hindi katulad ng iba na ano, maingay. Maganda rin yung ano, suggested ko yung Hong Kong Express kasi maganda yung ano, services niya. Wala ka lang pagkain. Bibili mo nga lang talaga yung pagkain. Yun lang talaga problema doon. Pero so far, yung takbo ng biyahe as is, parang naging aberya, walang extra nga turbulence, napaka ano lang, napaka ano. Ay, hello po. Ay, hello po. Maraming salamat po.
Hi, shout out.
Ayan, mga kababayan natin. Ano ginagawa niyo po sa Hong Kong?
Ah, OFW.
Ah, modernong bayani natin to.
Balikbayan.
Ayan, kami. Nakakalungkot eh. Pero tiis lang tayo. Konting tiis lang. Ay, thank you. Bye-bye. Tara. Dito na kami. Si ate may kinikwento kanina sa akin eh, tungkol dito sa Hong Kong eh. Pero tiis lang eh, no?
Yes lang, okay.
Para sa...
Ang kagandahan lang dito, meron kang makukuha long service. Pag mabait ang amo mo, may long service ka, buhay pamilya.
Pero ikaw, nakauwi ka ng Pilipinas ngayon.
Ngayon, no, 1 month ako nagbakasyon.
1 month, bakasyon. Ayun ang pinakamaganda doon.
Or, bali 4 years na ako dito, 1 month ako nagbakasyon.
Ah, matagal ka doon. Buti mabait yung amo mo.
Ah, mabait naman siya. Teacher kasi.
Kaya, teacher. Ayan mga kapatid. Salamat. Ano pangalan mo ulit, ma'am?
Ah, Teresita Marana, Batangas City.
Ma'am Teresita. Ma'am. Ayan, biyahe ni Koy. Maraming salamat, ma'am.
Salamat.
Glory mo siya sa vlog niya.
<laughs>
Vlogger yun eh.
<laughs> Si ano yan?
Sige, oo nga, nakita ko nga siya.
Si Takeru Miyamoto.
Nakita ko siya.
Hindi makikita. Basta giant <laughs> ito si Takeru.
Vlogger yan, vlogger yan.
Snatcher yan, snatcher.
Vlogger, sabi ko vlogger.
<laughs> Grabe. Ayan, nakarating na tayo dito.
Makikita niyo ang ganda ng airport ng Hong Kong.
Hong Kong.
Ito pa isa oh.
Alright.
So yun nga po pala, naku po, Mario.
Ito vlogger din to. Oh.
Uy, Chris Ulo.
Chris Ulo.
Totoo pala Hong Kong. Kala ko sa TV lang to.
TV lang.
Totoo pala.
Hello, love Hong Kong.
Totoo pala may Hong Kong. Akala ko.
Ayan, si Takeru Miyamoto po yan. <laughs>
Dadaan yata ma'am.
Takeru, nakaharang ka to, Takeru.
Bakit kay Moto, ha?
Ayan. So, nakatapak na nga tayo. Dito sa airport.
First time niyo ba dito sa Hong Kong?
Yeah, first time po.
Ah, kaya enjoy.
Salamat po. Airport dito, may train. Sana all. Puta, Chris, nakita mo yung ginagawa dito. Wala tayo sa LRT, ah.
Oo, grabe.
Ano lang to, service lang to. Airport. Kaya pala, ganun na lang ako pagsabi LRT.
Sanay lang ako sa LRT. LRT lang.
Pero LRT dito, service lang pala sa airport, no? Subway pa. Ito yung nakaka, kung bakit tayo nasasabihan ng ibang bansa na worst airport ever, bakit yung ganito, ganyan. Ganito pala kasi yung serbisyo, malayong malayo sa atin. Sana maging ganito rin yung bansa natin kung gusto natin mag-improve pa, diba? Alright.
So, lakad pa tayo. 15 minutes na lakaran pa, pare, no? Pero ano masasabi mo dito, Mac, sa Hong Kong? Kasi if we comparison versus Pilipinas, sasabihin ko talaga, magiging honest ako, hindi ako pa, ano, mas maganda to.
Oo. Oo, mas maganda ang Hong Kong Airport kaysa talaga sa Pilipinas.
Oo, kasi
Yung sa atin kailangan na talagang ayusin.
ayusin eh.
Pero yung sa Clark, maganda rin.
Maganda yung sa Clark. Ano pa, talaga totoo yan.
Oo, kaya lang ayaw ng tao doon.
Malayo lang.
Nalalayo.
Minodernize kasi nila eh, parang ganito yun eh.
Oo.
Pero dito, nakakagulat lang eh.
Mm.
Diba, pre?
Oo.
Kaya naman palang maging ganito, ba't hindi kayang gawin sa atin?
Hmm.
Kumbaga, ito nga malaki nagawa nila eh, ba't sa atin hindi?
Kaya
Buti na lang talaga na papaprivatize natin para magawa talaga ng maayos.
mm.
Diba?
Yun ang ano, yun ang pag-asa, privatize lahat ng ano ng gobyerno para gumanda.
Ma-privatize talaga yan.
Katulad nun, yung Skyway, di ba?
Correct, correct. Kasi, oo.
Ang ganda ng ano ng Skyway kasi SMC.
Ganda ng serbisyo ng Skyway. Diba?
Mm.
Pero ito, kung sa tingin mo, kung ganito Pilipinas, abay puta, dadayuhin tayo.
Mm.
Diba? Dito pa lang, mag-i-enjoy ka na eh.
Kaya
Yung ano, alam mo yung momentum ng tour is paglapag mo sa eroplano, andun kagad yung story.
mm. Mm.
Yun yung pinakainahanap. Diba? O, tingnan na, papakita ko sa inyo. O. Yan karami yung tao.
Wala. Mm.
Mapapawaw ka na lang talaga eh. Alam nyo guys, napansin ko lang din dito sa Hong Kong, kakatapos lang namin lumabas sa immigration, sa Hong Kong immigration. Napansin ko lang dito, no, yung CR nila, napakaganda, promise. Kasi, kung papansin niyo, unlike dun sa traditional CR natin na may harang, dito kahit walang harang, pwede sa kanila. Ang matindi pa dito, hindi gumagamit ng gripo. Kumbaga, oh, parang ano, pagtatapat mo lang yung kamay mo, kusa nang lalabas yung tubig, kusa na magbo-blower, kusa na magbibigay sa'yo ng sabon. Hindi mo na kailangan. Cairo, ano experience mo kanina nung nakita mo yung CR?
Ay, ang linis, men.
Nung linis, kailangan mo ba ng boundary?
Tapos, oh, tapos may ano, may TV sa loob.
Kailangan mo ng boundary? Hindi. <laughs> Tapos yung hugasan ng kamay, pre, nakakatuwa.
Oo, ano, sensor.
Sensor, di ba? Nakakatuwa. Sana ganito sa Pilipinas. Abangan natin to, baka mangyari nitong ganito mangyari sa Pilipinas eh. Ano ba, namamangha ako kasi first time ko. Kasi first time ko nakakita ng mga bagong ganyan. Nakakatuwa lang makita, di ba, pare? Alright, mga kapatid, ito pinakamalupit to, mga kapatid. Dito sa Hong Kong, hindi namin naranasan na mag-train, pabiyahe. Pucha, bigatin yung kasama namin. Yo. Lupit to, naka Mercedes-Benz pa to. Ayan, no?
Pastor lang sa kalam.
Pastor lang. Pastor! <laughs>
Ano ang ano sa pastor?
Mercedes-Benz, oh.
Ang daming Tesla dito.
Dami.
Oo, dati, oh.
Puro Tesla, no?
Mukhang ano na rito ang Tesla.
Wala na.
Parang normal lang, no?
Oh.
Yung Tesla sa atin meron na. Mura nga lang Tesla.
Sa Taguig, oh.
Boss, anong gagawin natin first day natin?
Sigurado kuha na mga vlogger. No?
First night natin.
Ah.
Bukas ang first day natin.
First day. First night natin.
Kumbaga,
Kakain tayo ng masarap siya.
Masarap.
unang umaga, no?
<laughs> Boss, ano masasabi mo kay Pastor? <laughs>
Putik, pastor lang sa kalam.
Hindi, nakakatuwa, ano?
Malupit.
Nakakatuwa lang.
Di ba tinatanong mo ko, sabi mo,
Uy, may Labubu sila, oh.
Asan?
may service tayo?
Sir Mike.
Oo, di ba sabi mo?
Sir Mike, may Labubu sila.
Ay, magkano yan?
Ano ka ba may nagpaparating ako niyan?
Ah.
Hindi mo nakita pinost ko? May kabilang phone.
Okay lang, di naman tayo nagkakaintindi.
Kausapin mo din. Saka kaya mahal boss ang kotse nga sa atin. Hindi tayo nakakonekta sa kahit anong bansa eh. Solo lang tayo sa ano, archipelago.
Pero tignan mo. Oo.
Yung BYD na tank, puta, parang panlaban ng Gary.
Nakita niyo na ba yung BYD na ano? Na
Pucha, eto na tayo, mga kapatid. Ay, thank you, sir. Ayan. So, dito na nga kami sa tutuluyan namin. Lupit tong auto na sinakyan namin, no?
Okay.
Yun, sino sila Makmak, oh.
Ay, mapagod siya.
Lupit, oh.
Ang ganda ng taxi, no?
Yung nakakakulit nyo, eh.
Taxi, pre.
Pero sabi daw nila, maganda daw yung nakasakay sa taxi, pre. <laughs> Na tayo. Hindi, kung sama ba yan?
Wala ko sa net,
Oh.
Dito na tayo sa hotel. Yung tutulugan namin. Ito siya. Pero yung sinakyan namin, ang lupit, ang ganda. Mamaw dun, no? Yan. Sheshe. Right, tara na daw. Ha? Yeah. Uy, bango, bango.
Oh.
Alright mga kapatid, so ayan, kasama ko si Boss Mike dito sa kwarto.
Hello po.
Ayan, boss, pakita mo yung natatanging yaman mo dyan.
Kage.
Pakita ako, boss, pakita.
Di paggastos so yun.
Oh, panggastos namin to dito. <laughs> Oh, tayo na, video.
<laughs> Oh, tangina.
Pakita natin.
Oh, di ba? Oh, tangina.
<laughs>
Ah.
Yo, baka mamaya sabihin nila, ano? Labas na. Pakita mo, boss, yung baba. Dali, boss.
Yung alin?
Puta, ang daming tinatago ni Mike Cervera.
Ayan.
Boss, ano yan?
Ay, ano?
Ano yan? Puta, pocket money lang.
Puta pa, oh. May peso, may ano, may yuan, may dollar.
Bag raid, bag raid.
Okay lang, ano, oh.
Raid natin yung bag ni Boss Mike.
Meron naman tayong mga card. <laughs> Ay, nadala na tayo isang passport para sigurado.
For safety. Sa'yo?
Hindi, yung pag bibili rito, minsan kailangan eh.
Kailangan may passport. Kailangan may passport?
Minsan, kailangan.
Diyan, ang ganda dito, man. So, ayan, bababa kami dun. Di na ako magdala ng cellphone kasi naisip pa namin yung mga SIM card ng ibang tropa. Kain muna kami. Gutom na gutom na kami.
902 tayo, tanda mo, 902.
9:02. So, chinarge na muna namin dito yung phone. Charge ko muna to.
Uy, maganda tong hotel natin. Puta.
So, maganda to. Dito.
Yung mga taga Hong Kong, alam nila yan kung gaano kapapangit ang hotel dito.
Oh. So, dito na tayo magstay. Boss.
Oo.
Ito na lang. Ayan, dito na kami mag-stay nila Boss Mike. So, ayan, tayo nyo, mga kapatid. So, abang.
Dito na tayo mag-set up ng ano.
Gano.
O kaya doon na sa baba.
<laughs> Human. Tigas ng door, ah. Maraming mag-aabang dito sa content na to. Controversial to eh. Controversial.
5th floor.
People.
Puta ba hindi na nadala yung mga card nila? Hindi sila makakaakyat.
Yun ang makakapasok. Uy, yun.
Eh, lahat na.
May bomba. Pero ang promise, ang liit lang nito. Pero na-minimize nila, no?
Ay, nako. Pagka nakita mo yung mga hotel dito, grabe.
Na-minimize din ng ganito, no? Yung card natin, boss. Kailangan, ano. Naghanda talaga ako ng ano, pang-vlog ngayon. Kasi maganda tong trip na to.
<laughs> Putay na.
<laughs>
Alam nyo ba, nakararating ko lang kaninang umaga din sa Pilipinas.
Galing ng China, di ba?
Galing of China.
Bumalik ulit sa China.
Tapos bumalik ulit ng China, 504.
Nagsundo. Ano number nila? Ang bulabugin natin.
503. 503. Ay naku, putang na yung power bank mo pala.
Yes!
Ayan.
Kaya mamaya na.
Ano yan? Ano yan?
Power bank mo pala.
Okay naman yung kwarto. Dito na tayo. Maayos na eh.
Putang na, ang ganda na nito. Oh, teka.
Ano yan?
Oh, ganito.
SIM card.
Ipasok mo yan. Pang ano nyo, pang live nyo sa labas.
Ah, SIM card.
Oo.
Oh, meron palang ano eh, oh, pamalit na. Oh.
May pamalit na nga, di natin mamamroblema eh.
Ayos ah.
Okay ba?
Bawal mag-smoke ng filter. Vape.
Vape lang.
Huwag nyo ilalabas.
Ito, hindi na mga nanigarilyo.
Dito lang sa loob.
Loob. Sa labas, boss, pwede ka maglakad.
Tara, kain na tayo. Mamaya natin ayos
Oo, tara.
Mamaya na namin.
Nilabas ko lahat para di na ako bukas ng bukas ng...
Puta, nakita pa yung ano, tutsang ah. <laughs> Tudyong, tudyong. Puta pre, nakita yung tudyong, tudyong. <laughs>
Huwag natin kalimutan yung ganito natin.
Ano ba yun?
Mac, no?
Oy, magdala kayo dalawa.
Alin, alin, pre?
Dalawa, dalawa.
Hindi, andun sa kanya. Yung isa. Kasi yung Mac sa'yo.
Hindi to. Bulsa.
Nagala tayo. Nagala kami. Ganda CR, no?
Wala na makapasok
Ay, puta shit, oh. Ano pwede pala, boss? Ayun, oh.
Ah, ayun, meron pa pala.
Ayun, oh.
Oo, ano may ring?
Pwede pala.
Charger?
Oo.
Charger ng ano yun eh, ng drone.
Dalawa yung card mo?
Open lang siya, oh.
Anong number sila? Yung dalawa.
Yan, sa tabi, 504.
504.
Si sex kagad.
<laughs> Issue yan.
Huwag tagal nyo naman.
Ano ba?
At tara, kain na tayo.
Ay, buti naman, Sir Mike. Buti naisipan mo na kumain na tayo.
May pera ka, oh.
Nano na?
Baka yan ang mas maganda tong kwarto nyo ah.
Pa ninyo.
Parang mas maganda tong kwarto nyo. Palit tayo.
Wait, baba niya ano nyo, kita kayo dyan, baba, bigla ako mag-over dyan.
Pero ang pinaka ano niyan, pag salpak mo, restart. Tapos, pag nag-restart, nag-open, open niyo yung roaming data.
Roaming data. 10 GB lang, pre.
Ay no, may panundot na.
Oo.
10 gig.
Sa akin na 8 gig lang eh, sa China eh.
Oh,
Uy, Koy, yung gamot ko na sa'yo, di ba?
nasa akin sa taas.
Kumot.
Gamot?
O, tara na.
Gamot.
Kumain muna tayo.
Tara na. Mamaya, babalik ako dito.
Dala-dala mo na yung pang-open ng room natin.
Kaya nga, kain muna kami.
Magkakape na nga sana kami ni Crisolo eh.
Ganda na pintuan, no?
Kita mo na talagang ready to vlog eh.
Ano maganda na Maganda na nila.
Ready, di. Pasok ka na. Oh, guys. 8 GB lang yung ano. Ay, 10 GB lang yung boss. Eh, paano pag naubos yun?
Hindi, sa labas lang naman gagamitin yan eh.
O, pang outdoor lang.
Sa labas mo lang gagawin.
Wala naman magagawa mag-data ka dito.
Hindi, doon ako magla-live sa ano.
Oh, ako na sa lobby din ako.
Ito, bawat kwarto may kanya-kanyang wifi, no? Matindi.
Meron ba?
Oo, bawat kwarto.
Oh?
Ay, ano ka ba? Kahit
Pag pindot mo ng wifi, hanapin mo yung room number.
Hindi, sa Pilipinas kasi, hindi gano'n.
Room number.
Per floor lang sa Pilipinas.
Oo.
Dito, per room.
Back per room. Hanapin mo yung wifi.
Mo.
Ano number kayo? Ano number kayo? Makikita mo doon sa wifi.
Ganyan talaga babae pag gutom, saka natatae.
<laughs> Teka, lakad tayo. Ito.
Hindi tayo ng binabaan.
Sa harapan dapat.
Doon lang tayo sa harap mamaya dumaan.
Ito, maglalakad pa tayo.
Bukas insan, no? Tanghali pa naman, no?
Alas 11. Hindi, tuloy-tuloy naman tayo dyan.
Hindi, I mean yung activity natin bukas.
Ah, anong oras mo gusto? Yung mga pag... Hindi, ang una natin.
Parang sa Hong Kong pala.
Hindi, magbe-breakfast lang dyan sa hotel.
Ito pala sa Hong Kong, napakarami palang mga bahay.
Hindi, dito rin po Taiwan.
Napakaraming bahay. Eh, bahay. Kaso nga lang, yung bahay nila, mga nasa condo.
Hindi, ay yung labas natin bukas, tanghali.
Condo type.
Oo, tanghali.
Ganun siya.
Tanghali na, di ba?
Tanghali.
Yung makipag-meet tayo.
Ah.
Kaya,
Ayun, hindi makapag-live ako bukas ng ano, umaga.
Lupit ng mga taxi dito. Papakita ko sa inyo. Guys, pakita ko sa inyo yung mga taxi dito. Ganito siya kagaganda. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan o.
iPhone eh.
Old school taxi para sa atin. Pero dito, putya, mahal yan.
Ilan tayo? 1, 2, 3. Tayo.
Ano? McDonald's o 7-Eleven?
Ay, siya? Oh,
Ay siya?
Baka malayo naman yung McDo.
McDo, tas tatlong extra rice.
<laughs> Ilang rice, pre?
Di ba? Tatlong extra rice. Tas tatlong manok din.
Pre, may binubuhat ko, bangag na bangag.
Sa'yo rin silang manok.
<laughs> Lasing na lasing. Ayun, oh.
<laughs> Saan?
Para sa Baguio, McDonald's. Para sa Baguio, <laughs> yun ganyan.
Oo. May binubuhat ba?
Oo, tama, tama.
Xing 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 na yo.
Tangina mo, Chris!
<laughs> Philip.
Ay! Boss Mike, kami harap?
Ito pala harap ng hotel namin.
Diyan tayo pasok mamaya, no?
Ito pala harap ng entrance na ano namin. Sa likod kami dumaan.
Di ba lang kung kasi doon malapit?
Nakakakulit to, parang katulad sa Baguio. Yung may paangat na ganyan, no? Parang sa Session Road, pre. Diba?
Oo.
Parang yung Session Road siya. Pero parang Baguio paangat.
Para sa Baguio, no?
Baka dito nila kinopya yun, pre.
Bundok kasi.
Bundok. Pakita ko sa inyo yung hotel na tinutuluyan namin. Yung Empire 100 kung tawagin. Ayan. Pakita ko sa inyo mga kapatid. Ayan. Libutin. Lilibutin natin yan.
Naghanap ka ng content, mamaya ka maghanap ko. Isang topic lang naman ako eh. Panilalib ako ngayon, isang topic lang ako.
Grabe, ang ganda, ano?
Uy, yung vlog ko simula sa Metro Manila, umabot din ng 30 minutes, 35 minutes.
Tapos upload ako.
Ngayon dito yung Alphard. Dati na mahal-mahal niyan. Dito parang baliwala lang. Ginagawang taxi.
Ah, na ano mo na, yung edit ko, di ba?
Oo, na-edit ko na. Hindi, dire-diretso ko na.
Pre.
Hindi ko na in-edit na.
Pre, alam, pre, yung Alphard. Na yan, ginagawa lang taxi dito. Grabe, no? Pero ang gaganda ng mga taxi nila. Hindi katulad sa atin, iba't iba kulay.
Sa mga dito, dito parang wala na.
Mac, ano masasabi mo ngayon, Mac, sa gala natin?
Parang wala lang.
Panalo talaga dito sa Hong Kong. Alam mo, sa totoo lang, kaya din naman ng Pilipinas maging ganito eh.
Hong Kong?
Kung disiplinado lang talaga mga Pilipino.
Eh, tama sinabi nga ni Makoy, di ba? Disiplina lang ang kailangan.
Disiplina lang kailangan.
7-Eleven na, pwede na yun. Maka-snack na, oo.
Hindi, pare, baka wala tayong makain ng maraming kanin doon.
Oo, malayo. Puta, 15 minutes, magbalik mo ito, gutom ka na naman.
May kanin dyan.
Meron?
Oo.
Anong, tangina mo talaga, Chris, ha?
Tingnan natin.
Pag tayo nagutom, sinasabi.
Di, masarap naman 7-Eleven siguro dito.
Hindi, mag-ano ka na, kumain ka na ng
Ayun o.
Ay, 7-Eleven.
heavy doon. May heavy din dyan, ha?
Hindi yan, hindi tulad din sa Pilipinas.
Sabi nila yung 7-Eleven daw dito, may mga kanin.
May kanin dyan.
Malalaman natin yan.
Gutom ka na nun.
Wala na kamong restaurant kasi bukas.
Oo, naubusan. Kasi dumating kami dito exactly, no, pag tayo sa hotel, nasa past 12 na.
Oo.
So wala nang bukas na, ano, no, wala nang bukas na mga
Restaurant.
Ngayon, 1:30 na.
restaurant. Pero bukas, bubusugin namin kayo. Bubusugin namin kayo.
Tayo lang inuman, malapit na sa hotel natin.
Oo, lalabas ka lang, oh. Putang ina. Ha?
La Vista!
May mga beer ba dyan?
Mukha nga gusto mo maranasan mag-bar dito, ah.
Kaya nga eh.
<laughs>
Maranasan man lang uminom sa Hong Kong, putik.
Putang ina.
Sa bahay lang umiinom eh.
<laughs>
Ay, pwede ba tumawid?
Ah.
May ma-jaywalking?
Tawid pa, putang ina.
<laughs>
Pilipino tayo. Pilipino tayo, hindi naman tayo. Putang ina nyo, pag nasa Pilipinas kayo.
Di ba kayo nagja-jaywalking?
Kahit may nakalagay na bawal tumawid, tumatawid kayo. Pag dito, uy, pwede ba tumawid? O, putang ina yan, di ba?
Bumalay ba natin? Baka mahuli tayo, di ba?
Di ba? Putang ina yan. Yan ang sinasabi ko, disiplina ang kailangan ng Pilipinas.
<laughs> Kaya kasi disiplina, kaya kailangan maging disiplinado tayo dito eh. Ito yung 7-Eleven mga kapatid oh.
May bento dito.
Bendo! Bendo! Automatic din.
Sinasabi ko talaga sa'yo.